3 weeks, gano'n, manganganak na po sila. Yan po sila, oh. Yan, ano po. Yan. Mabait po sila. Yan. Yan. Yan po sila. Yan. May mga kahalo po siya. Ay, meron po kaming pabo pa, oh. Saka manok. <laughs> Kasama po nila sa aming farm. Sila po nagkukuhan dito. Yan. Lipat po tayo sa kabila. Tingnan po natin. Yan. Ito po yung current farm namin ng bakahan namin. Nag-aalaga na po kami ng baka ngayon. Babalik na po kami. Yan. Parko na rin po siya. Ito po isang kambing namin. Yan po siya. Manganganak na rin po siya. Buntis din po siya. Ito po siya. Yan. Yan po siya. Kumakain na rin siya ng damo. Yan. Nakatali lang po sila. Yan. Doon po sa kabila, meron pa po kaming kambing din doon. Punta po tayo doon. Barako namin. Yan po sila. Yan. Ikot po tayo sa aming kabilang kambing. Po. Yan. Ito po yung aming ibang kambing. Buntis din po sila. Yan, may mga kasama po siyang manok. Wala pa po kaming alaga ngayon. Nagbabakas po kami ng baka. Nasa kabilang kulungan po. Ito po, buntis din po itong kambing na to. Yan po siya, oh. Yan. Buntis din po siya. Yan. Kumakain po sila ng feeds. Ngayon, ubos na po. Kanina po, may laman pong feeds yan. Yan. Naghahanap po ulit siya ng feeds. Kumakain po ng feeds ang aming alagang kambing. Yan. Kita po ninyo. Yan. Ito po. Ito po, isa namin alagang kambing. Buntis din po siya. Katabi po niya. Yung baka po yun, ha. <laughs> Ito po, ito nakatali. Yan. Kambing po siya. Kambing din. Yan po siya. Manganak na rin po siya. Mga native lang po ang lahi namin. Mestizo lang po yung barako namin. Kasi po, ang disadvantage po ng kambing, pag po siya eh masyadong mataas ang lahi, mahina po siya sa tag-ulan. Danas na po namin lahat yun. Kaya po kami, yan. Yan po. Oh. Dito po sila nagkakainan. Yan. Nakasilong na rin po sila. Pag po may mga baka na dito, Hindi na po siya kan. Yan. Ito po. Ito po, panganak na po ito. Siguro po mga 1 week na lang ito. Manganak na po siya. Ang kambing na ito po. Yan po ang kinakain nila. Feeds. Yan po, may mga kasama po siyang manok dito sa kulungan. <laughs> Yan. Yan po. <laughs> Dito na rin tumatambay yung mga alaga naming manok. Yan po sila. Yan. Yan. Dito po namin tinatali yung kambing namin. Yan po siya. Yan. Yan po. Yan po sila. Tumatambay. Yan po. Oh. Yung, kita niyo po yung baka katabi po ng kambing. Kaibigan na po niya yun eh. Yan. Salamat po.